Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Nang dahil sa abot hanggang langit na taripang ipinapatupad ng Estados Unidos sa lahat ng mga bansang nag-e-export ng kanilang mga produkto papasok sa bansa ng mga Kano, ay hindi maiwasang galit na ang mga bansang labis na naaapektuhan nito. Walang inaatrasan si Donald Trump sa bawat lider ng nasyon na gustong pumalag at makipagsabayan sa pataasan ng taripa. Welcome kay Trump ang kahit na sinumang lider ng nasyon na kukontrahin ang kanyang ipinapatupad. Kaagad na ininda ng bansang China ang patakaran ni Trump. Sa umpisa ay nagtaas din ito ng kanilang taripa sa mga Amerikano hanggang sa hindi na nila makayanan ang magmatigasan, rason kung bakit huminto na lang sila sa 125% na pagtaas ng kanilang taripa laban sa 145% ng Estados Unidos. Halos maiyak ang mga Intsik na nagmamay-ari ng mga pabrika sa China at tumatanggap ng bulto-bultong mga orders papasok sa Estados Unidos dahil sa laki ng kanilang babayarang buwis. Marami silang mga customers na nagkansela ng orders dahil sa sobrang mahal ng buwis na babayaran dahil hindi kaya ng China na makipagsabayan sa pataasan ng buwis na ipinapatong ng Estados Unidos. Rason para mag-isip ito ng ibang pamamaraan kung paano makaganti sa ginawa ni Donald Trump. Nagpalabas ng video sa social media ang mga suppliers ng China ng iba't ibang mga produkto para ipaalam sa mga konsumidor kung gaano lang talaga kamura ang mga totoong presyo ng mga nagmamahalang mga gamit na binibili nila at tinatangkilik sa Estados Unidos. Pero ang katotohanan umano ay nagmula ito sa China kung saan ay mura lang ang puhunan nito. Pero pagdating sa Amerika o sa iba pang mga nasyon, matapos kabitan ng logo ng mga mamahaling brands, ay ilang porsyento na ang itataas ng presyo nito.
You recognize this style. For the past more than 30 years, we have been the OEM factory for most of the luxury brands around the world. Gucci, Prada, Coach, Louis Vuitton, you name it. But for this, I am not proud because we were only making our wages. The profit margin for the people who are actually making the bags are very low. Now, as the USA and its little European brothers are trying to refuse Chinese goods, why don't you just contact us and buy from us? You won't believe the prices we give you.
Simple lang ang gustong iparating ng China sa buong mundo para maiwasan ang napakataas na taripa. Ito ay direktang kumuha sa kanila ang mga mamimili at huwag nang dumaan sa middleman para makaiwas sa napakataas na taripa. Isa itong estratehiya ng China para ipakita sa Estados Unidos na kaya pa rin nilang kumita at magpatuloy ng kanilang negosyo kahit na pinipiga sila ng mga Amerikano ng napakataas na mga bayarin sa buwis. Binisto rin ng China ang sekreto ng mga mamahaling gamit na binibili ng mga konsumidor. Ayon sa kanila na ang lahat ng mga raw materials sa paggawa nito ay nagmula rin sa China at ito ang totoong presyo.
Birkin bag at Hermes Boutique will cost you 38,000 USD. But what is the real cost out of the factory? Today, I'm going to break it down in front of you step by step. First thing first, Hermes only use the leathers from the three top-level suppliers. One piece of Togo leather will cost 450 USD. The thread is also the best top level. For each bag, the cost is 25 USD. For one piece of bag, the hardware will cost 150 USD. Edge oil. For each bag, it will cost 50 USD. The interior lining for each bag, the cost will be 100 USD. And then the cost of human resource. To finish one bag, the human resource cost will be 600 USD. The total cost will be 1,400 USD for one Birkin out of factory. But why Hermes will charge you 38,000 USD for one bag? That's because more than 90% of the price is paid for its logo. But if you do not care about the logo, you just want the same quality, same material, you can just buy from us.
Damay-damay na ito. Tataasan nyo kami ng wala sa ayos na taripa kaya ito ang sa inyo. Ilalabas namin kung magkano lang talaga ang tunay na presyo ng mga produkto na overcharge na kapag ibinenta sa Amerika nang dahil lamang sa logo. Alam ng lahat na sa China na ginagawa ang halos lahat ng mga gamit dito sa buong mundo. Pero pagdating naman sa authenticity ng mga produkto ay alam naman ng lahat kung gaano ka-notorious ang China sa paggawa ng mga kopya. Maaaring pareha ang itsura pero pagdating naman sa kalidad nito ay dyan na nagkakatalo. At kung tunay ka na fashionista ay bibili ka ba ng isang bag o relo na parehang-parehang itsura sa sikat na brand pero ang pinagkaiba ay walang logo na nakakabit dito? Mas gugustuhin na lang ng iba na bumili ng orihinal kahit pa na mahal basta't alam nilang galing talaga ito sa mga brands na gusto nila. Ang malaking tanong, sino kaya sa dalawang higanting bansa ang mananaig sa labanan na ito ng taripa? Aktibo ang China ngayon sa pangangampanya sa ibang bansa para meron silang kakampi na siyang papalag sa Estados Unidos. Pero ang tanong, sasama kaya ito sa kanila o mas pipiliin pa rin ng Amerika kahit na mataas na ang taripa? Ikaw, bibili ka ba ng Hermes na bag pero walang nakakabit na logo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.